Na ng isda, oh. Nilagay pa dun sa tent ng ano, no, camping tent. Oh, oh, nak, naku. Dahil, oh, halos yung ano, hindi mo na makikita yung dagat eh. Puro isda na yung nasa pampang. Ano dyan, oh. Oh. Tingnan mo naman guys, oh, talon ng talon pa yung mga isda. Ah, fresh na fresh talaga guys, oh. Yan ang masarap kilawin guys, oh. Habang uh, nandyan ka, magkikilaw ka, oh. Napakadami guys ng isda talaga, oh. Oh, apakan yung, yung paa mo guys, oh, yung paa. Halos puro isda na eh. Oh, puro isda na yung nakikita mo dito sa ano, oh. Sandok lang ng sandok yung ano. Oh. Sus, baliwala sa pa sobrang dami ng isda guys. Napakadami talaga ng isda guys. Yan ang bli, tinatawag na blessing. Yung iba naman natatakot dahil, dahil, dahil sa binigay ng Panginoon na blessing, natatakot daw sila dahil mayroon daw kapalit. Hmm, kapalit, i-blessing nga yan. Binigay nga ng Panginoon yan. Binigay ng Panginoon sa mga taong nandyan. Binigay ng Panginoon para pwede pang ulam, pwede pang uh, prito, pwede pang paksyo. Ayan, oh, napakadami, oh. Oh, lapit pa ng lapit yung mga ano guys, oh. Lapit ng lapit pa yung mga isda guys, oh. Napakadami guys, oh. Napakadami talaga ng ano guys, oh. Oh, tingnan mo, tingnan mo guys, oh. Ah, sandok ng sandok ko lang, parang baliwala lang guys dahil yung isda is sadyang lumalapit talaga sa pampang. Yan, oh. Yan tinatawag guys na blessing talaga sa pagpatong ng two thousand twenty-four. Yan, oh. Saan kaya galing tong mga isda guys, no? Nasa saan ka galing kay dahil hindi nagmamayo yung mga tao, oh. Hindi naman, hindi na sila makaligo dito guys dahil uh, sa sobrang dami ng isda, oh. Yan, oh. Ya, ano yata na isda to guys, yung tawag nun, yung kinikilaw. Yan, oh. Oh, napakadami talaga ng isda guys. Ayan, sawang-sawa ka dito sa isda guys, oh. Oh. Ah, talon ng talon pa yung iba, oh. Naku, napaka-blessing talaga nila dyan guys. Talagang eh, halos hindi. Sandok lang ng sandok guys, oh. Na